Abay, scary moment nga itong nangyari dito kay Stephen Curry sa isang event ngayong off-season. Pero bago natin yan pag-usapan ay ito muna ngang happy moment muna ni Nikola Jokic nang dahil siya nga ay ngayon ay nang ibang bansa para nga sa isang event nandito sa, sa China para nga sa three six one event ang kanyang sapatos kung saan meron nga siyang signature shoe at talaga nga namang mainit ang pag-welcome sa kanya ng mga Chinese fans sa kanyang pag-a-arrive dito for the first time yata dito sa bansang ito. At mukhang maraming Jokic fans nga dito na nag-aabang sa kanya. And well, hindi yan ang talagang magandang sorpresa kay Nikola Jokic. Kung hindi, eto ang napakagandang sorpresa ng three six one brand dito nga sa kanilang player.
From the shoes? Yeah, the shoes. Yeah. This is kind of cool. This is really cool. Thank you. Thank you. This is really cool. Hey, amazing. Thank you. This is really cool. This is really cool gift. Okay. Can he open? This is like, what the hell is this? Perfect. Really nice gift. Like shoes, whatever. But it's amazing. It's amazing.
Well, may kabayo nga itong si Nikola Jokic out of his own shoe, yung kanyang signature shoe dito sa three six one. Yan ang kanilang regalo sa kanya. Alam naman na siguro ng bawat isa na mahilig itong si Jokic sa kabayo at nakikipagkarera nga yan ngayong off-season. So definitely super happy itong si Nikola Jokic dito nga sa kanyang natanggap na regalo mula nga sa kanyang shoe brand. Anyways, ngayon ay pag-usapan na nga natin itong scary moment ni Stephen Curry ngayong off-season. Well, meron kasi atang event na ginawa itong si Steph for a brand at mukhang ang meet and greet ito kung saan na-meet niya ang maraming fans. And well, may insidenteng nangyari dito na nakakatakot nga talaga na maaaring mag-injure dito kay Steph. Ito, silipin natin. Well, malinaw naman siguro sa video dito na may binato dito kay Stephen Curry. At mukha namang hindi ito intentional lang dahil nakasalo naman na itong si Steph. Parang medyo napalakas lang ang bato ng isang fan at actually yung binato sa kanya ay golf ball. And well, alam naman na siguro natin na ang golf ball ay napakabigat at talagang pag tinamaan ka, abay talagang masakit. Kaso, ang tatamaan pa dito kay Stephen Curry ay ang kanyang mata na muntikan na ngang madali. At kung madali itong si Steph sa kanyang mata ng golf ball ay siguradong injury ang matatamo niya nang dahil mukhang malakas-lakas pa nga ang pagbato ng isang fan dito. Kaya naman nagulat itong si Stephen Curry matapos niyan at tinuro nga ang fan na bumato sa kanya. So definitely talagang scary moment para nga dito kay Steph itong nangyari sa kanya sa event na ito at baka magalit nga ang Warriors sa kanya, ang kanilang front office, at baka patigilin na itong si Stephen Curry sa kanyang pag-attend ng mga ganitong klaseng public event for his safety at dahil ngayon ngang naghahanda rin ang Warriors for a run ngayong parating na season. Pero definitely a sigh of relief para nga sa maraming Warriors fans at sa Stephen Curry fans.